Good morning mga kabisay. Magandang araw sa inyong lahat dyan. Sa lahat ng mga kaibigan natin. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman itong mga kabisay. At patuloy tayo sa kwento ng buhay. Sa araw na ito ay mayroon tayong ginagawa katulad nung dati. Ang ating ginagawa mga kabisay ay yung pag sasaayos ng aking bahay kubo. At kanina hindi ko lang nabidyohan mga kabisay dahil yun nga, mayroong mga siyempre masaya namang ang mga kuwan pag mayroong patugtog, kaya sila ay nagpapatugtog dahil gusto rin nilang maging komportable sa araw-araw ng mga kaganapan. So sa ngayon mga kabisay ay patuloy din ako sa aking kaganapan at sana isamahan niyo ako sa bidyong ito na ngayon ay ipapakita ko sa inyo muli ang aking ginagawa. Nakagawa na kami kanina mga kabisay at nakapagtayo na kami ng poste. At yun nga, kompleto na ng poste. Ngayon ay lalagyan na lang namin ng mga brace at pampatibay na makapaglagay na kami ng top cord or trusses. Dahil siyempre hindi naman tayo makakaakyat dyan kung wala siyang mga tungtungan. At sa ngayon ay akin na siyang na ipwesto mga kabisay, kasama ang aking katulong na ayun si Rex. Shout out Rex! At kami mga kabisay ayun, nakapagposte na kami. Bali apat na poste na ang nailagay namin. So kailangan na lang namin ngayon ng mga matutungtungan dahil maglalagay kami ng pinaka top cord namin. Hindi kami makakalagay doon mga kabisay ng top cord kung wala kaming ilalagay na tungtungan. At ito ay hindi rin maitatayo ng maayos dahil walang brace. Kaya lalagyan natin ng brace mga kabisay. So let's go, atin munang silipin mga kabisay. At ayan nga mga kabisay, nakapaggawa na tayo ng mga poste, nakapagkabit pala. Dahil ginawa na yan, matagal nang <laughs> ginawa yan mga kabisay. So hindi nga lang naikabit, ngayon pa lang namin naikakabit. At kanina may nagpapatugtog kaya medyo alanganin tayong mag-vlog mga kabisay. Pero saglit lang naman yun. Kaya lang tinamad na akong umuwi doon para kumuha ng magagamit sa pagbibideo. At ayan, medyo komportable na tayo. So maglalagay na lang tayo ng mga brace at saka pinaka scaffold niya dahil hindi tayo po pwedeng tumaas doon ng walang tungtungan. Alright mga kabisay, abang-abangan nyo na lang mga susunod pa nating kabanata. Yun nga mga kabisay, nakapag align na tayo ng pinakabubong niya. Ayan, meron na tayo doon dalawang nakababag. At yung top truss na lang ang aming ikakabit mga kabisay. So ayan, nakapaglagay na kami ng pinaka salo niya sa trusses. Yung pinaka-traptas <laughs> top truss niya ay siya na ang gagawin namin mamaya. At bali siguro pagtatatluhin, bali tatlo, isa, isa dito sa may portion na to, isa, tapos dito sa gitna isa, tapos doon, bali tatlong top truss ang ilalagay natin. So siguro mamaya na lang ulit mga kabisay at kami ay magmimerienda muna dahil alas 3 na. At ayan ang aming mga gagamitin. So let's go mga kabisay, mag-snack muna tayo. At yun na nga mga kabisay. Ayan na. Nakumpleto na natin yung ating ginagawa mga kabisay. Pati yung ibabaw niya, eh, meron na siyang top truss na pagkakapitan ng parlina. Hindi nga lang natin malagyan ng parlina bukas na. Ay, sa susunod na siguro malalagyan mga kabisay dahil bukas ay siguro magpo-flooring muna kami. Puploringan na namin mga kabisay habang hindi pa naulan at ang hinahabol natin ay yung hindi siya masyadong ano ng tubig ang ating lupa. At dito siguro tatanggalin ko na lang itong mga sanga ng santol mga kabisay dahil medyo matatamaan ng bubong. Ayan. Medyo sagabal sa ating bubong ang mga sanga lang naman ng santol ang ating tatanggalin hanggang doon sa may kuwan na yun para walang hahampas pag nahangin, eh mahahampas ng sanga ng santol ang ating yero. So atin na lang muna sigurong kuhanin yan. At dito mga kabisay, ayan, Nakakabit na. Kaninang umaga mga kabisay, hindi ko lang mabidyohan nung pagkabit namin itong mga poste dahil nga may nagpapatugtog. Siyempre kaligayahan nila ang magpatugtog din. Alright. At ayan ang aking kasama. Shout out Rex. <laughs> Walang kamalay-malay. <laughs> Ay magpapahinga na kami mga kabisay muna at oras di peligro na. Alas 5, anong oras na ba? Di makita. Ayaw lumabas. Alas 5:10 na yung kanina eh. Ayaw lumabas yung oras niya. <laughs> Ayan mga kabisay, maraming salamat sa inyong lahat dyan na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At sana naman ay patuloy pa rin kayong nakasubaybay dito sa aking mga kaganapan dito sa lugar ng OFW na vlogger. At ayan ang aking mga halaman mga kabisay, ay sa awa ng Diyos ay parang sumigla sila nung maulanan kahapon. So thank you so much sa inyong lahat at mega mega love shout out. God bless us. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, sana ay patuloy kayong pinapatnubayan ng ating Poong Maykapal sa anumang mga pagsubok at hamon sa buhay para sa kinabukasan ng pamilya. Alright. God bless us mga kabisay. Bye-bye.